Magandang araw po mga bro Igan, no? Uh, tataniman ko po yung aking gulayan ng uh, malunggay po. Binabad ko po muna ito sa tubig bago ko po itanim. Eh, may mga usbong na po siya. Nakalitaw, ayan. Ayan po. Ito hindi po ano to, hindi po malunggay po ito, hindi. Ano po yan, yung kanture po yan. At itatanim ko po itong malunggay. Doon po sa aking taniman. Binabad ko muna po sa tubig to mga limang araw po bago ko itanim doon sa aking taniman. Uh, off ko muna po, no? Doon na lang po tayo makita sa aking taniman po. Uh, nandito na po ako mga bro Igan sa ano, no? Sa aking taniman. Siyempre po, ang kailangan pong munang gagawin, linisin. Linisin po itong pagtataniman ko ng malunggay po. Para wala siyang abala po ba pag lumaki. Kasi pag lumaki yan, yung karoon po ba ng dahon, ah, kaabala yung mga ano po, yung mga sanga. Ayan. Ayan, maganda na po, ano. May tanim po pa akong ano, yung mangga po. Ayan. Mangga. Ayan po. Malaki na rin po yung aking tanim na mangga. Hindi naman siguro mauusog yung ano po rito, yung malunggay. Hindi mauusog ng ano ng ng ano ng mangga po. <laughs> Wala naman siguro usog yan. <laughs> Prutas po yan eh. Tara, linisin ko muna po, no. Para maganda po ang pagtananim po siya. Maganda po ang tubo. Pain ko muna mga bro Igan. Ang lupa po rito ay buhagag eh. Buhagag po ang lupa. May mga bato-bato rin po. Kaya lang eh madalang. May mga bato rin po. Kailangan po natin magtanim ng mga gulay mga bro Igan. Mahal po ang bilihin. Ito eh pagka nagka nagkabunga, nagkadahon, pwede natin pakinabangan. Hindi na po bibili sa palengke.
Kung may tanim, edi may aanihin. Kung walang tanim, wala pong aanihin. <laughs> Ganun po yung mga bro Igan. Teka, sandali lang mga bro Igan, no? Off ko muna po, hukayin ko lang po yung lupa. Gumagalaw po yung cellphone eh. Ngayon po, nahukay ko na po mga bro Igan, no? Nahukay ko na po yung aking pagtataniman ng malunggay. Ayos na siguro yung lalim na to. Ang dami pong bato eh, mga bro Igan, no? No? Nahukay ko po rito. Kasi ano po ito dati eh, mababa. Tinambakan po ng bato, tsaka po lupa. Kaya ganyan, marami pong, marami pong mga bato. Ayun, nahukay ko po. Kailangan po kasi tanggalin yan. Kasi yung ugat, hindi po makakahinga. Ay, aking apo po. Oh. Aking apo. Pasensya na po kayo kung maingay po ang aking apo. <laughs> Basahin ko muna po ng tubig. Kasi masyadong dry po eh. Pasensya na kayo ha, kung medyo ang aking po cellphone ay umuuga. Dry po kasi yung ano, yung lupa. Wala pong ulan. Kaya dry ang lupa po. Hintayin ko lang pong ano, uh, bumaba yung tubig. Ang aking pong sili eh. Ayan po. May mga bunga na po. Masipag pong mamunga itong aking sili mga bro Igan. Eh araw-araw po, dinidiligan ko po yan araw-araw. Kasi wala pong ulan. Kaya hindi siya nawawala ng ano, ng bunga po ba. Ay, may mga bulaklak na rin po. Dahil may mga bulaklak po. Okay. O, umpisahan ko na pong ano, no, itanim tong malunggay. Dahil sa nasipsip na ng lupa yung tubig na binuhos ko rito sa taniman. Sa tataniman po. Bali dalawa po, dalawang puno itatanim ko rito. Pagdidikitin ko na lang po. Teka, lagyan ko pa ulit. Ba't masyadong dry po eh. Oh.
Masyadong dry po yung lupa. Pababain ko muna yung tubig po. Sobrang dry, wala po kasing ulan mga bro Egan. Kaya ganyan ang lupa. Tusok ko na po mga bro Egan itong aking ano, malunggay. Ayan. Ayan. Tusok ko na po. Bali dalawa po, no? Dalawang ano po. Dalawang puno. Ayan. Pwede na pong takpan ng lupa. Ganyan po ako magtanim ng ano, ng puno po. Ng ano, ng malunggay po. Ayan po. Takpan na po natin ng lupa. Para takpan na po siya ng lupa. Ayan. Pasensya na po kayo mga bro Egan, maano yung cellphone ko, no? Maalog. Haba ko po kasi yung cellphone eh, habang kinukuha ko po itong pagtatanim ng malunggay po. Sanga po ito, no mga bro Egan, sa, isa ito, to, sanga po ito, yung pinakasanga po ba ng malunggay. Pinutol ko po, hindi ko na nga, hindi ko na po binidyo. Kasi mahirap po kasi magputol na may hawak ng cellphone. Limang araw ko pong binabad sa tubig. Sabi ko baka pwede ko na itanim to. Eh, nakita ko pwede na dahil meron na siyang ano. Ayun po, may usbong na. Ayan, may usbong na po. Kaya sabi ko pwede na. Ngayon po ididiligan natin mga bro Egan, no? Para sumariwa po ba? Sumariwa po. Tanim ng malunggay. Masustansya po ito mga bro Egan, malunggay.
Pwede sa tinola, pwede rin panahog sa mga lutuin. Kaya maraming tubig para hindi siya gaano man balanta po ba. <clears throat> Nadiligan na rin itong aking sili. Yan. Pati itong gabi. Mahirap po kasi pag walang ulan eh. Natutuyo po ang halaman. Ang aking gabi, lalaki ng dahon. Ito naman isa, gabi rin po ito, kaya lang ang laman lang po ang laman lang po ang nakakain dyan, hindi po nakakain yung dahon. Ayan, dalawa po, no? Bali apat po yan, mga bro, ayan yung dalawa. Wala pa, wala pa akong makitang espasyo. Kaya pansumantagal, ay pansamantala. <laughs> Pansum, pansumantagal po, ay pansamantala. Eh balik ko muna siya doon sa ano, sa pinanggalingan niya, doon sa pinagbabarang ko po. Hahanapan ko po na siya ng pwesto. Kasi dalawa na po ito eh. Dalawa na po. Hahanapan ko muna po siya ng pwesto. At wala na po ako maanong pwesto eh. Hanapan ko muna po. Tatanggalin ko lang itong mga bulok na ano sa aking sili. Ano po kasi yan, ah, bababa. Pagbaba niyan, ma pati yung pinaka puno niya, yung pinaka puno po ba ng sili, mahahawa yan, pababa na oh. Pababa na po yung uh, sanga na bulok. Ano po? Hmm? Para gumanda uli siya.
Ngayon ko lang po naharap to eh, kasi medyo busy po ako eh. Mm. Kaya hindi po ako makatutok sa aking ano, taniman. Eh ngayon, mayroon po akong oras, araw na pwede ko siyang uh, karapin ba. Ayan. Para magtuloy-tuloy. Magtuloy-tuloy ang kanyang dahon at mamunga ng maganda. Dami pong bulok eh, oh. Daming bulok na sanga at dahon. Ayan. Ito po. Pasensya na kayo mga bro, medyo maingay dito sa lugar namin, no? Ito yung mga sanga. Okay, malinis na siya. Malinis na yung aking, wala na pong mga nakakaabala na sanga na ano, bulok. Kailangan din po kasi yan sa halaman, nililinis din po yung mga ano, yung mga sanga na nabubulok. Kasi hahawa yan. Hahawa po sa puno. May damo pa. Hmm? Ah, sige po. Hanggang dito na lang po aking video mga bro, no? God bless po. Bye bye po. Mga bro Igan, thank you for watching.